Ah, ah, ay kundi ho muna sumideline eh ng pamamasada. Wow! At ipambibili ko ho ng feeds. Ay pag garni hong walang pasok, ay di ako ho inaandini ho sa piggery. Ngayon nga ho, ay di tinutulungan namin si Tito Per na magpakain ho at maglinis ng aming mga alaga. Aww. Ay dini ho, ay kahirap na ho ng daan at gawa ng tag-ulan na ho. Ay nag-offer naman ho ako, nasabi ko ho, ay ako muna ang magdadrive. Ay dini ho, ay parang isang daang padyak ho, ay hindi naman naandar eh.
Hindi ka makakapagpaandar dyan. Bumaba ka. Hindi naman yan ang ganun na eh.
Wala na ho akong nagawa at hindi naman ako makapagpaandar. Pagdating ho namin, ay ayan ah, amusing-amusin pa ho eh ang aking mga alaga. Ay arihong mga are, ay twenty-six days pa ho lang naming alaga. Ay tingnan ho ninyo at kagaganda na ho kaagad. Ang amin hong pinakakain ngayon sa aming mga alaga ay di arihong Big Boy from Seed C. Ay totoo hong subok na magaling sa abot kayang halaga. Ay bago ho mag-umpisa ay nagtimpla ho muna ng kape ang aking Ate Mary Ann. Ayan ho, ay di bago ho namin sila pakakainin, ay di nililinisan ho muna namin ang kanilang mga pagkakainan tsaka ho aring buong piggery. Ay arihong si Tito Per ay panay ho lang ang mando sa akin kung ano ba ang gagawin. Ay di sabi ko ho, ay di siya naman muna magwalis. Ay ako na ho raw at mangangamoy baboy siya. Ay di noon hong matapos ko ng linisan, ay di si Tito Per na ho ang nagpakain. Sabi ho, ay di dali-dalian ko raw at meron pa ho raw ako lilinisan. Pagkatapos ko ho din eh, ay di lumipat ho ako sa kabila. Ay ari nga ho pala yung binili namin nung nakaraang linggo lamang. Bali ho ari ay di six days ho naming alaga ngayong araw na ito. Dini nga ho ay ako'y nagulat pa. Akala ko ho ay kung napaano na ho aring isa. Yun pala ay siya ho ang naka-assign ngayon para sa kanilang dramatization. Minsan ho ay talaga namang kagagaling hong umakting eh ng mga biik na ito. Nung aking hong balikan yung nasa kabila ay ayos na ho pala, tapos na ho pala silang kumain. Ay tingnan ho ninyo at kagaganda na ho ng kanilang mga inihihiga. Kakakain ho ng mga iyan ay meron na ho silang kanya-kanyang pwesto. Noong maayos na ho ang lahat ay di umuwi na ho kami. Noon hong pagkadating namin sa bahay ay ari na naman ho. Sa amin hong pamilya ay hindi ho lagi nawawala ang ligalig. Ang garni hong eksena ho ay di three times a day, sa umaga, sa tanghali at sa hapon ho. Palibhasa ho, ang aming bunso ay bunso nga, ay di ayan ho. Ay ari naman hong isa ay bunso rin, ay di kaya ho gayan. Ang mga kapatid ko ay di gayan ho lang ang mga yan kung maglambingan. Ay siya, paano ho? Ay di aalisin ko muna ho ang ligalig ng mga are. Yun lang ho. Salamat!